La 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 la. Whoa.
Di ba? Sabi naman sa'yo eh. Andito ko na naman! Anong ginagawa mo dito? Bakit? Ano bang ginawa mo kay Kuya Jepoy?
Wala, ewan ko dyan.
Anong wala? Pinagsamantalaan mo yung kahinaan ko! <gasps> OMG! Anong ginawa mo kay Kuya Jepoy?
Ha? Wala.
Ha? Di mo na maalala? Di ba nilagyan mo ng ano toyo na maanghang yung champurado tapos pinakain mo sa akin? Ay, ginawa mo yun?
Ha? Joke lang yun eh.
Ah, basta! Di ko makakalimutan yun. Pangat-pangat ng lasa, pinakain mo sa akin. Champurado mo yun. OMG! May nakalimutan ako!
Saan?
Doon sa tricycle, yung lip tint ko. Wait lang, balikan ko lang, no?
Samahan na kita.
Wag na ako na lang. Sige, dyan ka na. Bye-bye!
Jepoy, laro kayo ni Pat.
Ayoko nga. Balot ako sa patpatin na yan.
Di ka makamove on, no?
Di talaga.
Madali lang naman tong laro na to eh.
Ano bang klaseng laro yan?
Basta.
Madali lang yan, ha?
Oo nga.
Sige.
Ikaw, game ka ba?
Sige.
Okay, sa laro na to, maglalagay kayo ng tubig sa bibig nyo. Tapos magtititigan kayo. Eye to eye contact. Tapos kung sino yung unang tumawa, siya yung talo.
Matawa ka na, wala pa man.
May 1K yung panalo, bibigyan ko.
Uy! Okay!
Ako na panalo.
Oo kayo.
Okay, game. Maglagay na kayong tubig sa bibig nyo.
Dapat po na.
Oo.
<laughs> Wait lang.
Ano ba yan? Wala pa man, natatawa ka na, Pat. Talikuran nga kayo.
Kasi itong babaeng to eh.
Isa pa.
Game!
Maglagay na kayo tubig sa bibig nyo. Oh, last na yan ah.
Ito kasi yung sipat eh.
Oo kaya, kasalanan mo.
Buto ko na naman.
Talaga naman.
Ikaw kaya buksan dun.
Oh, maglagay na kayong tubig sa bibig nyo. Tapos pikit kayo niyan. Harapan. 1, 2, 3, dila.
La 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 la.
Whoa, yeah. Yeah. Kahit tagal din na.
OMG! What's the meaning of this?
달아오른 그 기운에 고백도 하고 후회도 서툴지만.